Ayan na, tapos na.
Maanghang siguro yan.
Ayan na. O, di ba? Ang dami, no?
Okay na?
Okay na. Hello, hello, hello. Dahil may isang amo na nagpapagawa ng kanyang cabinet sa taas, ngayon ay nag-request sila na magpapagawa ng breakfast. Ngayon maghahanap ako ng matara or ito. Ano nga ito sa ano? Sa Tagalog? Termos. Termos sa Ilonggo. Para sa kanilang chai. Maghahanap ako ng disposable na baso. Dito ako ngayon sa storeroom. Maghanap ng disposable na baso para sa ito na. Para sa mga tao sa taas. Tapos kutsara na disposable din. Para disposable lahat ang ipapagamit sa kanila. Ito na yung disposable. Ngayon, bababa ko to. Na mag-prepare tayo ng tea. Tatlo para I love you. O, diba? Tatlo, tatlo. Isa. Dalawa. Tatlo. Okay na tong ano? Hot water. Habang nagpe-prepare ako ng mga chai at saka ganyan, kumuha ng mga gagamitin, yung tagaluto naman namin ay nagluto ng egg na scrambled. Ma Indian style kasi yung nagtatrabaho ngayon ay mga Indiano. O, diba?
Ganito din ba kayo pag may pinapatrabaho yung mga amo sa bahay nila? Ay nagbibigay din ba kayo ng pagkain sa mga trabahante? Sa ibang mga amo kasi hindi. Kahit tubig, hindi nila binibigyan yung nagtatrabaho sa kanila. Kasi ang rason nila ay binabayaran naman sila. It's a prank pala, hindi yata to scrambled. Ano ba to?
Scrambled yan.
Ay, mali. Scrambled tama. Ayan na. Bibigyan din sila ng labna, kubos, kiyar, at saka tomat.
Nagpabili pa ako kayo ng kubos.
Sana all. Ganito ang mangyari pag Pilipina ang nasa kitchen. Aming maniho ang nagtatrabaho ngayon.
Hi.
Ayan siya.
Hi,
Ayan.
Mission hada video YouTube.
Yan. Eh. Ayan na yung ibibigay na pagkain para sa nagtatrabaho sa taas. Ayan na siya.
Special ka?
Para sa kanila special na ito. Ayan o.
هذا على طريق فيديو هذا سبي تبا فيديو يبي كسر هذا بصل هذا ماكو هذا داخل فلبين هذا تما.
Ay.
Yung lab na. O, di ba? Yung driver namin, kulit-kulit. Ang sabi ng driver namin, bakit daw ako nagbibideo? O, di ba? Hinihintay niya kasi ito para ano, ibigay dun sa taas.
Kanino yan?
Ayan.
Kanino yan, ate?
I believe I can fly.
Manghang.
Ayan na, tapos na.
Manghang siguro yan.
Ayan na. O, di ba? Ang dami, no?
Okay na?
Okay na. Ito na yung lahat. Ayan. Ngayon ay tatawagin ko na yung driver. Ayan na. Kunin na ng driver namin. Bye-bye, mga salama, maskura.
Bye bye.
Ayan na, oh.
Ginamit mo na kagabi? Kagabi?
Baso, kutsara, tea, sugar. Oh, ayan na. Nakalimutan ng aming driver.